Kapag
Hello! Welcome sa aking panibagong vlogs. Galing kami ng store. Bumili ng, anong tawag niyan?
ice cream, melon ice cream.
Melon ice cream itong batang maganda. So, pupunta kami ng, atin kami ng reunion eh. Ito ang color namin, purple.
Reunion ng Cruz family.
Reunion ng Family Cruz. So, ngayon lang magkita-kita uli. So, naglalakad na kami papunta doon. Ngayon, ano lang tawag nito. Hindi pa kumpleto ang lahat. Hinihintay pa yung iba ay alauna, usapan ay 11 o'clock in the morning. So nahuli ang lahat.
Na-late sila.
Kami pa nauna. Yes. Kita niyo yung magandang bata na yan. Ay, nakita niyo yung kinakain niya. So ayan, malapit na kami.
Watermelon ice cream.
Malapit na kami sa aming attendant.
Attendant. Sa attendance natin.
Yes. Doon na kami, nagpunta na kami kanina. Ano lang kami lumabas, nagpunta ng store.
Kasi naiinip na ako. Kumain na lang ako.
Yes. Naiinip daw siya, kaya bumili na lang daw siya ng ice cream.
Ice cream.
Naku, may music. May music. Naku, mas CPR tayo nito. So, ayan po ang view ng
Dito muna tayo.
Iba-ibayo Purok Dos dito sa Uli-Uli. <laughs> Sumasayaw. Ayan po. So, ayan po.
Ayun yung aming pagtutuluyan, guys.
Ayan. Papunta na kami doon.
Dito muna kami dahil mga wala pa yung iba. Dito muna kami kasi malamig ang hangin at fresh na fresh.
Yes. Yes. Makulimlim ngayon ang weather. So, ayan po ang
Ang weather is parang ano siya, parang uulan.
Oli-Oli. Barangay Oli-Oli. Ayan. Naku, ang music talaga. O, diretso lakad, Jas. O, dito mo.
Wag na, baka humingay pa.
Naku, naku po, sumayaw na. <laughs> Sige, tuloy-tuloy lang. Kahit mo CPR tayo. Wala, sige. <laughs> Ano? <laughs> Dire-diretso lakad. Ayan. <laughs> Nako, CPR ang dating natin ng music. Oh, hinto, kaya sumasayaw ang bata. <laughs> Pamangkin niya ni ano, pamangkin sa husband ko. Ayan. Siya, dire-diretso lakad. Ayun, malabo bang <laughs> laki ng noo ko. Ay, Diyos.
Ayan. Tuloy-tuloy lang hanggang sa maubos yung kinakain. Ayan. Ayan. Ayan ang gilid. Dire-diretso lang. Tama kami. Han. Ayan po mga tito. Ayan. Ayan. Dito kami sa bukid.
Tita Arlene, pakita mo yung view dun sa atin.
Han. Sama. May music. Ayan. <laughs> Ayan si husband. So that's